Labis naman ang pag-aalala ng mga kaanak ng Pilipinong driver ng sumabog na tanker sa Riyadh, Saudi Arabia. Hawak na ngayon ng Saudi Arabian Police si Ruben Kebeng para sa investigasyon kaugnay sa insidente. Mula sa Benguet, may news to go si Oscar Oida live. Oscar.
Hawi, sa mga sandaling ito ay walang magawa ang pamilya Kebeng kundi manalangin at umantabay sa anumang impormasyon kaugnay sa kanilang kamag-anak na si Ruben Kebeng na sa mga sandaling ito ay hawak pa rin ng Saudi Arabia Police at sumasailalim sa investigasyon. Hindi pa rin daw kasi nila nakakausap hanggang sa mga sandaling ito itong si Ruben. Ang pinakahuling pagkakataon na nakaugnayan lang nila si Ruben ay sa pamamagitan lamang ng text, isang araw bago ang nangyaring gas explosion sa Riyadh. Sinabi naman ni OWWA CAR Regional Director Manuela Peña na ginagawa nilang lahat na makakaya nila para makatulong sa pagpapatatag sa pamilya Kebeng. Bahagi nito ay ang tinatawag na stress debriefing. Pinag-aaral na rin nila na mabigyan ng pangkabuhayan ang kamag-anak ni Kebeng para makatulong sa pantustos sa pang-araw-araw na pangangailangan. Nakatanggap din tayo, Hawi, ng impormasyon na nakalabas na ng ospital si Melchor Labi, isa sa mga nasugatan sa nangyaring pagsabog sa Riyadh. Nagpapagaling na raw ngayon si Melchor sa kanilang barracks. Ayon yan sa tiyuhin niya na si Pasito Donato na nakatanggap na ng text mula sa Riyadh. Panalangin nila makarecover na sa lalong madaling panahon si Melchor nang makauwi na dito sa ating bansa. Mula dito sa La Trinidad, Benguet, Oscar Oida, GMA News.
Salamat, Oscar Oida.